Bagamat malapit lang ang bahay ng lola, sa barong-barong na ito tumutuloy si E J kasama ang iba pang kaibigan. Kahit hindi pa nag-aalmusal, nasa riles na si E J para kunin ang nirerentahang trolley. Kasama ang mga kaibigan, ipinapasada ni na E J ang trolley mula Teresa sa Santa Mesa hanggang Pandacan sa Maynila.
Oo nga eh. Malakit yata eh. Talaga malagkit.
Sa edad na sampu, si E J ang pinakabatang namamasada ng trolley sa Santa Mesa.
Nung ano pa po ako, nung nine pa po ako, to trolley. Tapos, nung na ako, di na ako nag-aaral nun. Hindi na ako kumikita ng pera. Papatago. Para makatulong lang po ako sa mga magulang ko. Dati, pumapasok ako. Gumigising ako umaga. Oo, ang pambaon. Nagdadalawang isip ako, papasok ba ako, hindi. Yun, nag, ano na ako, sanay na ako mag-trolley, hindi na ako pumapasok. Diyan na sa'yo preno ah.
Sampung piso ang singil ni E J sa bawat pasahero. Walong pasahero ang kailangan bago simulan ang biyahe.
Sino, sino?
Maliit pa ang katawan, batak na si E J sa mabigat na trabaho.
Lo, abante nga eh. Jerome, ang bigat na nga eh.
Matapos ang unang pasada, saka pa lang nakakapag-almusal si E J.
Nakabili ang Paji Bar.
Bunso sa apat na magkakapatid si E J.
Ay,
Sa Bulacan nakatira ang tatlo niyang kapatid, habang ang ama naman ni E J ay nasa Cavite. Dalawang taon pa lang si E J nang iwan siya ng kanyang nanay.
dahil sa ano, natampo sa tatay ko, nagalit sa akin. Yun. Hindi ko makakasama yung mga kapatid ko.
Sandaling pahinga lang ang almusal para kay E J.
Kailangan niyang bumalik sa pamamasada. Isang tulak, isang tuka. Umulan man o umaraw.
Gano'ng kahirap yung trabaho?
Hirap. Pataas kasi ito eh. Kaya naging tutukod.
May pagkakataong inaabutan si E J ng tren sa kalagitnaan ng pagtutulak.
No, pag tinatanong pa yung oras, pag malapit na yung tren, kunyari pag ano na, five fifty, yan, doon na kami lilipat sa kabila. Doon na kami lilipat. Pag delay po, yun, pwede namin diretso yun.
Nahinto sa pag-aaral si E J ngayong taon. Hindi na raw kasi kayang suportahan ng kanyang lola ang pag-aaral. Pero kung bibigyan ng pagkakataon, pipiliin niya raw ituloy ang pag-aaral.
Para makatapos ako ng elementary. Sa Bulacan, doon ako mag-aaral. Pagkatapos na itong next year. Doon ako mag-aaral sa Bulacan.
Grade six na siya sa darating na pasukan. Ang ibang mga batang kaedad ni E J abala pa sa paglalaro. Pero si E J nakasingkaw na sa trabaho sa riles. Delikado ang trabaho ni E J. Sa buong araw ng pagpapasada, aabot sa mahigit dalawang daang piso ang kinikita ni E J. kwarenta pesos ang renta niya sa trolley.
Preno mo rin dyan, alo. Wala na preno yan.
Mabilis na nakatulog si E J matapos ang buong araw na trabaho. one hundred fifty pesos ang kita ni Eric John kada araw sa pagtotrolley. Pangarap niyang bumili ng bagong damit at sapatos ngayong Pasko. Taon-taon, nakasanayan na ni E J na bumili ng pamaskong damit at sapatos.
three hundred.
Napagpasyahan ni E J na balikan na lang ang napiling damit. Kulang pa kasi ang kanyang ipon. Sa pagbalik ni E J, isang sorpresa ang sumalubong sa kanya.
Si E J. Ah, E J. Hello. Hello, ikaw pala si E J. Ang wish mo ay new shoes, no? So may dala kami sa'yo dyan, bagong sapatos. Ito yon, no? Yan, shoes para sa'yo. Yan, pantalon. Makita mo, wow.
Mga damit at sapatos ang maagang pamasko ni Engineer Del Rosario kay E J.
Yan, oh, mga t-shirt. Nung nalaman ko yung case at saka yung mga wish ni E J, no? Hindi naman ako, ah, nagdalawang isip kasi usually, simple lang naman ang, ah, wish ni E J na kahit papaano, eh, maibibigay namin sa kanya for this Christmas para mapaligaya siya.
Hindi maipaliwanag ni E J ang tuwa na kanyang naramdaman.
O, ilagay mo lahat.
Minsan lang daw kasi may magmalasakit sa kanya.
Saya. Daming sapatos, t-shirt, pantalon. Mga may rosaryo dahil sa pagdarasal araw-araw.